Nung unang araw na marinig ko ang iyong heartbeat, halo-halong emosyon ang aking naramdaman. Masaya ako dahil ipinahintulot ng Diyos na ako'y maging isang ina. Ngunit may halong kaba at takot dahil alam ko sa sarili ko na hindi pa ako handa financially upang buhayin ang biyayang kaloob ng Diyos sa akin. Sinubukan ko magtrabaho sa Manila, malayo sa pamilya, upang matustusan ang pangangailangan ng aking pagbubuntis. Nagpakasal kami ng aking asawa upang maitama at magabayan ang aming pagsasama. Tunay ngang bubuhos ang biyaya kapag ang Diyos ang iyong inuna. Dumating na ang araw na kailangan kong maghanda sa iyong paglabas. Umaasa at nananalangin na mailabas kita sa normal na paraan. At sa wakas, nagkita na rin tayo. Isang napakagandang biyaya na makakasama ko habang buhay. Ngunit kailangan kong dumaan sa pagsubok. Kailangan muli akong operahan. Makaraan ng dalawang linggo mula nang ako ay ma-C S. Binuksan nila ang aking tiyan at nakita na may infeksyon na ang aking matres at nadamay na rin ang aking bituka. Agad-agad nilang inalis ang aking matres upang ako ay mabuhay. At salamat sa Diyos, binigyan niya pa ako ng isang pagkakataon upang mabuhay. Ngunit kinailangan kong dumaan sa proseso. Gusto ko nang sumuko nung umpisa. Ngunit naalala ko ang biyayang binigay niya sa akin. Kaya lumaban ako. Lumaban ako kasama ang Diyos. Tiniis ko ang lahat ng sakit. Makasama ko lang ang biyayang ipinagkaloob sa akin ng Diyos. Titiisin at kakayanin ko ang lahat. Maibigay ko lang ang magandang buhay sa iyo, anak. Kasama ang Diyos sa pagpapalaki sa iyo.